Nais talaga namin ng kapayapaan dito at aktibo namin itong hinahangad mula simula ng administrasyon. Kailangan ng magising ng mga Ruso at tanggapin ang realidad. Maraming namamatay pero wala silang napapala. Ilang tao pa ba ang handa nilang mawala? Ilang tao pa ba ang handa nilang patayin? Para sa napakaliit, kung meron man, na pakinabang sa militar doon sa lupa, sa tingin ko sana hindi na ganoon karami ang sagot. Tiyak, ang pananaw namin dito ay patuloy kaming magsisikap para sa kapayapaan. At umaasa kami na magising na talaga ang mga Ruso sa totoong nangyayari sa lupa. Magising na sila sa totoong nangyayari sa lupa.
Nakita mo ba yon? Isang direktang mensahe na matindi, yung klase na walang puwang para sa ibang interpretasyon. Hindi basta kung sino ang nagsabi nito, kundi si G.P. J.D. Vance, pangalawang pangulo ng Estados Unidos, na diretsong tumingin sa Moscow noong Setyembre 28. Ngayon, pag-isipan mo ng kaunti ang sinabi niya. Dapat magising ang mga Ruso at tanggapin ang totoo. Maraming tao ang namamatay at wala silang masyadong maipakita. Matitinding salita ito mula mismo sa Estados Unidos. Pero gusto mo bang malaman ang mas kahanga-hanga pa? Hindi lang mga Amerikano ang nag-iisip ng ganyan. Ganon din ang mga Ruso, taliwas sa iniisip ng marami. Ang tinutukoy ko ay ang mga karaniwang Ruso. Hindi sila basta-basta mga tao sa kalsada o mga tagong kalaban. Mahahalagang tao sila. Sobrang mahalaga, mga taong direktang konektado sa pamahalaan ng Rusya, mga taong palaging ipinagtatanggol si Putin. Mga tao na ilang araw lang ang nakalipas, di mangahas magsalita ng sinasabi nila ngayon. Pero nitong huling 10 araw, nagsimula na silang magsalita. Pag narinig mo ang sinabi ng mga ito, mauunawaan mong malaki ang problema ng Rusya. Makikita mo ang nakakakilabot na numerong tinitingnan nila at baka tuluyan mong baguhin ang iyong isip tungkol sa kung sino talaga ang nananalo sa digmaang ito. Magsimula tayo kung sino ang mga taong ito. Ang una ay si Tatiana Montian. Hindi lang siya basta-bastang tao. Si Montian ay nagtatrabaho bilang isang professional na propagandista. Binabayaran siya para ipagtanggol ang pamahalaang Ruso ng Kremlin. Ang trabaho niya ay literal na ulitin ang gusto ni Putin na paniwalaan ng mga Ruso. Ilang taon na niyang ginagawa yan. Pinaniwala niya ang mga tao na maayos ang takbo ng digmaan, na malapit na ang tagumpay. Pero ika-22, nagbago, nagbigay ng panayam at lahat ng mga patakaran. Ayon kay Montian, may paparating na ikalawang mobilisasyon. Gusto mo bang malaman ang ibig sabihin nito? Pinipilit ng gobyernong Ruso ang mga tao maging sundalo. Ginawa na ito ng Russia minsan noong 2022 Naging sakuna ito, nagalit ang mga pamilya, nagkaroon ng protesta at muntik mapatalsik si Putin. Kapag binanggit ni Muntian ang ikalawang mobilisasyon, tinutukoy niya ang maaaring magdulot ng problemang pampulitika kay Putin. Pero merong sino. Lumampas pa siya. Sabi niya, hindi na mangyayari ang pangalawang mobilisasyon kung magtatagumpay ng malaki ang Russia sa militar. At dito na pumasok ang pinakabrutal na bahagi. Sinabi niya na mukhang hindi mangyayari ang tagumpay na iyon. Noong Setyembre, bumagal ng husto ang opensiba ng Russia. At mas malala pa, sinabi niya na maaaring nagamit na ng Russia ang huling reserba nila ng mga sundalo. Pag-isipan mo ang bigat ng mga pahayag na yan. Sa totoo lang, ang isang propagandista ng Kremlin ay hindi basta-basta nagsasalita tungkol sa huling reserba. Malinaw na inihahanda niya ang mga tao sa Russia. Hindi niya diretsang sinabi, pero may paparating na nakakatakot na balita. Dahil kung naubos na ang mga reserba, dalawa na lang ang pagpipilian ni Putin. Itigil niya ang kanyang espesyal na operasyon o magmobilisa ulit siya. Tulad ng inaasahan, alinman sa dalawang opsyon ay isang bangungot sa politika para sa kanya. Pero hindi nag-iisa si Muntian. Noong Setyembre 21, nagsalita rin si Dmitry Rogozin, isa pang mahalagang pangalan. Kahanga-hanga ang karera ng lalaking ito. Naging ikalawang punong ministro siya ng Russia, namuno sa programang pangkalawakan at ngayon ay senador sa sinakop na Zaporizhia. Matagal nang ipinagmamalaki ni Rogozin ang teknolohikal na husay ng Russia. Aniya sila ang may pinakamagandang armas at kagamitan. Pero ngayon, inamin na niya ang totoo. Sa panayam, sinabi ni Rogozin na Russia lang ang nasa kanilang panig, samantalang may mga bansang may mataas na teknolohiya na tumutulong sa Ukraine. Pagkatapos, naging mas direkta at brutal siya habang inilalarawan ang nangyayari sa labanan. Mga grupo ng tatlo hanggang apat na lalaking Ruso na nasa gitnang edad, may suot na mabibigat na armor, sinusubukang tumawid sa mga minadong bukirin. Habang hinahabol ng mga drone ng Ukranya mula sa langit, inamin ni Rogozin na 10 beses mas marami ang drone ng Ukranya kaysa Rusya. Hindi ito maliit na pagkakaiba. Isa itong teknolohikal na bangin. At pagkatapos ay sinabi niya ang isang pangungusap na sumasalamin sa lahat. Ang mapa ay gumagalaw ng may matinding hirap sa isang napakalaking halaga na binabayaran ng ating mga tropa. Napakalaking halaga, napakalaki. Ito ang mga salita ng isang lalaking dekada nang nagtayo ng makinang militar ng Rusya. At ngayo'y nakikita niyang nasisira ito. Pero marahil ang pinakanakagugulat na pag-amin ay nagmula kay Pavel Gubarev. Si Gubarev ay hindi taga-komento mula sa labas.
Isa siya sa mga nagtatag ng separatistang kilusan noong 2014 at tinaguriang gobernador ng bayan ng Donetsk. Talagang naniniwala siya. Ipinagtatanggol niya ang digmaang ito ng buong lakas. Gusto niyang manalo ang Rusya. Pero matapos marinig si Rogozin, nagpost si Gubarev sa Telegram ng isang matinding mensahe. Sinabi niya na patuloy na niloloko ng propaganda ng Rusya ang publiko. Sinasabing malapit nang matalo ang Ukraine. Sinasabing malapit na ang tagumpay. Pero sinabi ni Gubarev ang totoo. Ang sitwasyon ay isang deadlock at sa totoo lang, ito ay isang pagkatalo. Ito ay pagkatalo. Malalakas na salita ito. Isa sa mga pinakamalalaking taga-suporta ng digmaan ang nagsasabing natalo na ang Rusya. Pero hindi siya tumigil doon. Mas lalo pang lumayo si Gubarev. Sinabi niya na imposibleng manalo habang buo pa ang kolonyal na kapangyarihan ng Rusya. Alam mo ba ang ibig sabihin nito? Nananawagan siyang pabagsakin ang gobyerno. Hindi humihingi ng kapayapaan si Gubarev. Sinasabi niya na sina Putin at ang kanyang sistema ang problema, na kailangan silang alisin. At kapag ang sarili mong mga taga-suporta ay nagsimulang manawagan ng rebolusyon, alam mong may mali, sobrang mali. Pero sandali, may higit pa. Dahil marahil ang pinakanakakagulat na sandali sa lahat ay nagmula mismo sa Russian State Television. Noong ika-19 ng Setyembre, isang live na programa na tinatawag na Meeting Place ang nasa ere. Isa itong programang pampulitika sa channel na NTV na kontrolado ng gobyerno. At sa programang iyon, may isang panauhin na gumawa ng hindi inaasahan. Gumamit siya ng lohika para pabulaanan ang propaganda ng Kremlin. At lahat ng ito, live sa The State Television ngayon, pag-isipan mo ito. Ayon sa Ministry ng Depensa ng Rusya, nawalan ang Ukraine ng 1.7 hanggang 2 milyong sundalo. Sobrang laki ng mga numerong ito. Ipinaliwanag ng panauhin kung bakit imposibleng mangyari ang mga numerong ito. Sinabi niya, nagsimula ang hukbong Ukranyano sa 800,000 sundalo at nadaragdagan ng 100,000 hanggang 120,000 taon-taon. Kaya, tinapos niya, hindi maaaring umabot sa 2 milyon ang mga nawala. Dahil kung meron man, ang hukbong Ukranyano ay siguradong wala na sana ngayon. Nawala ng sagot ang tagapagbalita. Kailangan niyang itanong, ibig mo bang sabihin nagsisinungaling ang kagawaran ng tanggulan? At ang sagot live sa pambansang telebisyon ay napakabigat. Hindi lang atin, malaking pagkakamali ang maliitin ang hukbong sandatahan ng Ukraine. At alam mo ba kung ano ang mas kamangha-mangha? Hindi iyon na sensor, ipinanood iyon ng normal. Ibig sabihin, nabibigo na ang kontrol ng Kremlin sa media o may taong gustong iparinig ang katotohanan sa loob ng sistema. Kaya, ano ang katotohanang hindi na talaga kayang itago ng mga taong ito? Sa totoo lang, ito ay ang mga numero. At ang mga numerong ito ay napakabagsik.
Sa Summer Offensive ng 2025, nasakop ng Rusya ang 1,548 kilometro kwadrado. Mukhang tama pero hindi naman. Iyan ay kumakatawan sa 0.256% ng Ukraine, mas mababa pa sa isang kapat ng 1%. At alam mo ba kung anong kapalit nakuha nila yon? 210,000 sundalong Ruso ang namatay o nasugatan sa panahong yun lang. Pero tingnan natin ang mas malaking larawan. Noong 2024, nakakuha ang Rusya ng 4,168 kilometro kwadrado. Ang naging kapalit ay 427,000 sundalo. Ngayon, pagsamahin natin ang 2 taon. Mula Enero 2024 hanggang Agosto 2025, nagsakripisyo ang Rusya ng 637,000 sundalo. Lahat ng ito para makuha ang wala pang 1% ng Ukraine. Tingnan natin ito sa mas malawak na anggulo. Ang Rusya ay nawawala ng 111 sundalo kada kilometro kwadrado ng kanilang nasasakop. Sa ganitong antas ng pagkalugi, mawawalan ang Rusya ng 168,000 sundalo para lamang masakop ang isang lugar na kasing laki ng Sao Paulo. Hindi ito digmaan ng pag-ubos na pinapanalunan ng Rusya, kundi isang digmaan na unti-unting sumisira sa Rusya mismo. Kaya, kapag sinabing natalo na ang Rusya, hindi ibig sabihin na bukas babagsak agad ang hukbong sandatahan nila. Tinutukoy natin ang estratehikong pagkatalo na nangyayari kapag pinagsama ang tatlong bagay. Una, nabigo kang makamit ang iyong mga layunin. Pangalawa, nagiging hindi na kayang tustusan ang gastos. Pangatlo, wala nang posibleng paraan para manalo. Naalala mo nung sinabi ni Putin na masusakop niya agad ang Kiev, ano na ngayon? 4 na taon na ang lumipas. Sinabi ni Putin na susuko ang Ukraine, pero ang Ukraine ang umaatake ngayon sa teritoryo ng Russia. Sinabi rin ni Putin na iiwan ng kanluran ang Ukraine. Lalo lang lumakas ang suporta. Ang operasyong inaasahang tatagal lang ng ilang araw ay pumapatay na ngayon ng mahigit 1,000 sundalong Ruso kada araw at may iba pa. Kung nagdududa ka pa sa desperasyon ng mga Ruso, tingnan mo ang nangyari. Noong Setyembre 30, naglabas ang Russian Ministry of Defense ng mapa sa Telegram na nagpapakita ng mga teritoryong nakuha para sa 2025. May isang problema lang. Ang mapa ay hindi bababa sa 50 taon na ang tanda. Ang lungsod ng Siversk na nakamarka bilang Yama, pero ang Siversk ay hindi na tinatawag na Yama mula pa noong 1973.
52 taon na. May ibang pagkakamali gaya ng mga pangalan ng lungsod na iniwan ng Russia dekada na ang nakalipas. Dalawang posibilidad ang nabubuksan dito at pareho silang nakakabahala. Unang posibilidad, sobrang desperado ang Ministry ng Depensa na magpakita ng progreso kaya gumagamit sila ng lumang Soviet na mapa para mag-imbento ng tagumpay sa teritoryo. Pangalawang opsyon, sobrang sira ng makinang militar ng Rusya kaya gumagamit sila ngayon ng mga 50 taong gulang na mapa sa pagpaplano ng operasyon para sa 2025. Sa kahit anong paraan, ito ay senyales ng isang sistemang gumuguho mula sa loob. Pero hindi lang sa larangan ng labanan natatalo ang Rusya. Natuklasan ng Ukranya ang kahinaan ng Rusya, ang langis. Naalala mo ba si Gubarev na nabanggit ko kanina? Binanggit niya na 26% ng kapasidad ng pagpipino ng Russia ay nasira o nawasak. Lahat ng palatandaan ay nagpapakitang mas malala pa ang sitwasyon. May mga source sa loob ng Russia na nagsasabing 38% ng kapasidad ay hindi gumagana at dalawang katlo nito ay dahil sa mga pag-atake ng Ukraine. Makikita mo ang resulta sa mga kalsada, ang kakulangan ng gasolina sa 33 sa 83 rehiyon ng Russia. Mahahabang pila sa mga gasolinahan, 1 milyong tonelada ang nabawas sa produksyon ng gasolina ngayong Setyembre lang. Ginagamit ng Ukraine ang kanilang murang mga drone para atakihin ang mga repineria ng Russia. At gumagana ito. Bawat pag-atake ay nag-aalis ng dolyar mula sa langis ng Russia, pera na kailangan ni Putin para pondohan ang digmaan. At ang mga epekto sa ekonomiya ay napakabigat. Naglabas na ng hatol ang pinakamalalaking institusyong pinansyal sa mundo. Ang Pandaigdigang Pondo Pananalapi o Pandaigdigang Pondo Pananalapi ay nagtataya na ang ekonomiya ng Russia ay lalaki lamang ng 0.9% sa 2025. Ihambing mo ito sa mga naunang numero noong 2024. Inangkin ng Russia ang paglago na 4.1%, pero ang paglago na yon ay artipisyal, pinalobo ng gastusin sa militar. Sa paghahambing, ang Estados Unidos ay lalago ng 3.9%. Ang pandaigdigang average ay magiging 3%. At ang Russia ay 0.9%. Pareho rin ang prediksyon ng World Bank. Pumapasok na ang Russia sa pangmatagalang ekonomiyang pag-istagna, hindi lang dahil sa mga parusa, kundi dahil ginawa nitong isang makinang pandigma ang kanilang ekonomiya. Isang makina na kumakain ng lahat pero walang napoproduce na pangmatagalan, na siyang nagdudulot ng dilema kay Putin. Ang Russia ay kumukuha ng 3,000 at 50,000 sundalo kada buwan, pero mas marami pa rito ang kanilang nalulugi. Ang imbakan, well, natutuyo na ito.
Nag-abiso na si Montian, may paparating na pangalawang mobilisasyon. Pero ito ang malaking problema. Hindi makakagawa ng pangalawang mobilisasyon si Putin. Naipit siya sa isang imposibleng dilema. Kung di niya mahinto ang hukbong Ruso, mauubusan din siya ng sundalo. Patuloy ang mga pagkalugi, humihinto ang mga tagumpay, at matatalo siya sa digmaan sa militar na paraan. Kung magmomobilisa siya, dadalhin niya ang digmaan sa bawat tahanang Ruso. Masisira ang ilusyon na ito ay isang malayong espesyal na operasyon lang at malalagay siya sa panganib ng mga pag-aalsang pwedeng magpabagsak sa kanyang rehimen. Hindi naging maganda ang epekto ng huling mobilisasyon para sa pamahalaang Ruso. Ang mga protesta ng mga asawa at ina ay naging banta sa politika mismo kay Putin. Ipinapakita rin ng mga pagsasaliksik sa Rusya na 58% ng mga Ruso ay tutol sa isang pangalawang mobilisasyon. May datos na higit 50% ng mga Ruso gusto ng negosasyon para sa kapayapaan, pero patuloy pa rin nilang sinusuportahan ang tropa. Ito ang tinatawag ng mga analista na pagod na makabayan. Mga taong napaniwala ng propaganda na kailangan ang digmaan, pero pagod na sila. Gusto na nilang matapos ito. Nagagawa ni Putin panatilihin ang marupok na kasunduang ito, basta't malayo sa kanila ang digmaan. Sa telebisyon, ang isang malawakang mobilisasyon ay sisira sa ilusyon na iyon. At hindi lang mga Ruso ang nakakakita nito, pati ang Estados Unidos. Si Keith Kellogg ang espesyal na sugo ng Pangulo ng Estados Unidos para sa Ukraine. Ito ang taong may access sa lahat ng intelihensya ng Amerika tungkol sa digmaan at alam niya ang tunay na nangyayari sa likod ng eksena. Noong ika-30 ng Setyembre, habang nagsasalita sa Warsaw Security Forum, sinabi niya ang isang bagay na direkta. Sa tingin ko, sa kaibuturan, napagtanto ni Putin na hindi siya mananalo. Isa itong laban na talo na para sa kanya sa katagalan. Hindi iyon mangyayari.
Narating na natin ang puntong alam natin kung nasaan ang mga Ukrainian, maganda ang posisyon natin kasama sila at ayaw pumunta roon ni Putin. At sa tingin ko, bahagi niyan ay ang katotohanan sa palagay ko. Malamang sa kaibuturan ng puso niya. Sa tingin ko, napagtanto niyang hindi siya mananalo. Ito ay isang laban na talo na sa katagalan. Ano ang gusto niyang gawin? Gusto niyang palitan ang Ukranya? Hindi mangyayari. Gusto niyang palitan ang gobyerno? Hindi mangyayari.
Tulad ng nakikita mo, si Kellogg ay hindi nanghuhula. Hindi siya nagbibigay ng personal na opinyon, sinasabi niya, base sa lahat ng nalalaman ng intelihensya ng Amerika, na naintindihan na ni Putin na talo na siya. Bawat pag-atake ng Ukraine sa refinery ay nagbabawas ng pera sa Russia. Bawat araw, mas maraming sundalo ang nawawala sa Russia at bawat buwan ay lalong nasisira ang kanilang ekonomiya. Ang digmaang sinimulan ni Putin para ibalik ang imperial na kaluwalhatian ng Russia ay nagsisiguro na mas kaunti ang mga Ruso na mabubuhay sa imperyong iyon. Kaya, alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito?
Ibig sabihin nito na masyado nang malaki ang kasinungalingan para maitago. Ibig sabihin, kahit ang mga taong binabayaran para magsinungaling ay hindi na nila ito magawa ng kapani-paniwala. Ibig sabihin nito na sa wakas ay nabutas na ng realidad ang pader ng propaganda. Hindi natalo ang Russia dahil winasak ang kanilang hukbo. Natalo ang Russia dahil nabigo silang makamit ang alinmang estratehikong layunin. Dumudugo ito ng mga sundalo sa di kayang bilis. Sinisira ang sarili nitong ekonomiya. Isinangla ang kinabukasan ng demograpiya at walang malinaw na paraan para baligtarin ito. Tulad ng nabanggit ko, ito ay estratehikong pagkatalo. At kapag mismong mga propagandista nila ay nagsimulang aminin ito, alam mong tapos na ang laro. Ang tanging tanong na natitira ay gaano katagal pang pananatiliin ni Putin ang palabas na ito bago tuluyang tanggapin ng Russia ang katotohanan. At ikaw, anong palagay mo? Nagulat ka ba sa mga pag-amin mula mismo sa loob ng Russia? I-share ang opinyon mo sa comments sa ibaba. Kung nabago ng video na ito ang pananaw mo sa digmaan, ibahagi ito at mag-subscribe para di ma-miss ang susunod na pagsusuri. Hanggang sa susunod.